Hello everyone! Welcome to my channel. I'm Marlies Aharol. If you enjoyed this video, please like and subscribe. Kilala niyo ba ang halamang ito? Ito ang tinatawag na Peacelily. Isa ito sa mga kilalang indoor plants dahil madali itong patubuin at dahil sa kakayahan nitong maglinis ng hangin. Kaya lamang, dapat mag-ingat na hindi ito malunok ng hayop o bata dahil nagtataglay ito ng lason ayon sa mga eksperto. Ang halamang ito ay may taglay na pahabang dahon at namumulaklak ito ng kulay puti katulad ng nasa video. Hindi tuwirang sikat ng araw ang kailangan ng mga Peacelily upang ito ay tumubo ng maayos at mamumulaklak. Isa ako sa mga nagtatanim nito, kaya lang kailangan ko nang palitan ang aking mga Peacelily dahil masyado na itong makapal at mahahaba. Nagsiksika na rin ang mga ito kaya medyo pangit na silang tignan. Naninilaw na rin ang kanilang mga dahon dahil magugulang na ang kanilang mga puno. Limang taon na rin kasi simula nang sila'y aking itinanim. Linisin ko rin pati ang plant box na pinagtaniman ko sa kanila dahil nilulumot na. Napabayaan ko na kasi ito dahil marami akong ginagawa. Naghanda ako ng steel wool at saka tubig sa timba para gamiting panlinis. Kaya umpisahan na natin. Bunutin muna natin ang mga damo at tanggalin ang mga tuyong dahon. Iipunin ko ang mga tuyong dahon at mga damong nabunot ko at ilagay ko ito sa aming compost pit. Sayang din kasi ang mga ito. Kapag may compost pit tayo, ay magkakaroon tayo ng compost mula sa ating mga duming itinapon tulad ng mga tuyong dahon at mga nabubulok na bagay. Hiwain natin ang bawat puno kasama ang kanilang laman upang matanggal ng mabuti. Medyo mahirap na silang tanggalin dahil malalim na ang kapit ng kanilang mga ugat sa lupa. Nakita niyo ba? Nagsiksika na ang kanilang mga ugat dahil sa kapal nila. Ginagamitan ko na ng itak upang matanggal ang kanilang mga laman. Magiging maliliit na halaman din kasi ang mga laman ng Peacelily kapag hindi natanggal. Mabuting tanggalin na natin pati ang mga laman.
Pinili ko ang ilang peace lily na maayos at medyo mura pa mula sa mga nabunot ko upang itanim muli. Ito ang ipapalit ko para magkaroon ng panibagong peace lily ang aming plant boxes. Tanggalin natin ang mga tuyong tangkay at dahon bago natin itanim. Bawasan din natin ang kanilang mga ugat upang manumbalik ang kanilang pagiging masigla, mura at sariwa. Hindi ko na pinalitan ang lupa sa box, ngunit nilagyan ko ito ng compost na may halong pinatuyong dumi ng pato at manok. Sa pagtatanim, kailangang katamtaman lamang ang pagkabaon sa lupa ng peace lily. Ayusin ang pagkabaon nito at siguraduhin hindi agad matutumba kapag nasagi o dinidiligan ng tubig. Kung kinakailangan, bawasan ng magugulang na dahon ang itatanim na peace lily upang madali itong makarecover. Bahagyang idiin ang lupa sa paligid ng itinanim na peace lily upang ito ay magiging matatag. Diniligan ko ang mga ito pagkatapos itinanim. Hinayaan ko lang silang makarecover. Ganito na sila tingnan. Mura at hindi na nagsisiksikan. Binubungkal ko ang lupa sa box isang beses sa isang linggo. Magiging matigas kasi ang lupa kapag hindi binubungkal. Mahirapan ding tumubo ang mga damo kapag regular na binubungkal ang lupa, kaya mapanatiling malinis ang lupa. Dinidiligan ko rin ang mga ito ng fermented na bituka ng isda na inihalo ko sa tubig. Minsan namay, dinidiligan ko sila ng pinaghugasan ng isda. Pagkalipas ng tatlong buwan, ay nagsimula na silang mamumulaklak kahit maliliit pa sila. Malinis na ring tingnan ang aming plant box kasi natanggal ko na ang lumot na kumakapit dito. At ang mga peace lily ay maayos ng tingnan dahil hindi na sila nagsisiksikan. Ito pa ang isang plant box namin, malapit sa aming bintana. Nagsilabasa na rin ang kanilang mga bulaklak. Tingnan nyo at bagong peace lily na ang tumutubo sa plant box namin. Mura at masisigla. Hindi na naninilaw.
Nakatutuwang pagmasdan ang bago kong mga peace lily. Mukhang malulusog naman sila. At mas matutuwa ako kapag nakikita kong magsilabasan na ang kanilang mga bulaklak. Matitibay kasi ang mga bulaklak ng peace lily at matagal malanta. Kaya magtanim na rin kayo. Sana ay may natutunan kayo mula sa videong ito. Thank you for watching!